Ang lokasyon ng Timog Silangang Asya. Ang Timog Silangang Asya ay isang sabrehiyon ng kontinenteng Asya na binubuo ng mga bansang heograpikal na nasa Timog China, silangan ng India, kanluran ng Bagong Guinea at hilaga ng Australia. Ito ay matatagpuan sa twelve point zero zero degrees north at one hundred five point ten degrees east. Ang klima sa rehiyong ito ay karaniwang tropikal, mainit at mahalumigmig sa loob ng isang buong taon. Ang mga bansang kasapi sa Timog Silangang Asya ay kinabibilangan ng Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand at Vietnam, sa Kalupaang Asyano at Brunei, Silangang Timor, Indonesia, Malaysia, Pilipinas at Singapore sa mga karagatan. Maraming bahagi ng rehiyon ang may kabundukan tulad ng mga bulubundukin sa Myanmar, Thailand at Vietnam. Ang rehiyon ay bahagi ng Pacific Ring of Fire, kaya maraming aktibong bulkan tulad ng Krakatoa sa Indonesia at Mount Pinatubo sa Pilipinas. Sa kapuluan naman, ang Timog Silangang Asya ay binubuo ng maraming kapuluan, kabilang ang Pilipinas, Indonesia at Malaysia. Pumunta tayo sa anyong tubig. Dito tayo sa mga ilog. Ang mga pangunahing ilog tulad ng Mekong River sa Vietnam at Cambodia at Irrawaddy River sa Myanmar ay mahalaga sa agrikultura at transportasyon. Sa dagat at karagatan naman, napapaligiran ng rehiyon ng South China Sea at Pacific Ocean na nag-aambag sa pagkakaroon ng maraming sikat na beach at resort. Sa likas na yaman, maraming bahagi ng rehiyon ang may malalawak na kagubatan na tahanan ng iba't ibang uri ng flora at fauna. Dito tayo sa epekto ng katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya sa pamumuhay ng tao. Sa Timog Silangang Asya, ang katangiang pisikal ng rehiyon ay may malalim na implikasyon sa pamumuhay ng mga tao. Narito ang ilang mga epekto nito. Ang kabundukan at Himalayas. Ang rehiyon ay mayaman sa kabundukan, partikular na ang Himalayas. Ang Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa buong mundo, ay matatagpuan dito. Ito ay isang atraksyon para sa mga mountaineer. Ang kabundukan ay nagbibigay ng mga natural na hadlang at proteksyon laban sa mga bagyo at iba't ibang kalamidad. Sa anyong tubig, may mga mahahalagang anyong tubig sa rehiyon tulad ng Arabian Sea, Indian Sea at Bay of Bengal. Ang mga ito ay pangunahing daan ng mga transportasyong pandagat sa buong Asya.
Ang South China Sea at Pacific Ocean ay nagbibigay ng mga sikat na resort at beach sa mga bansa ng Timog Silangang Asya. Sa kultura at kasaysayan naman, maraming UNESCO World Heritage Sites ang matatagpuan dito tulad ng Palawan Subterranean River sa Pilipinas. Sa kabuuan, ang katangiang pisikal ng Timog Silangang Asya ay nag-aambag sa yaman ng kultura, kalikasan at pamumuhay ng mga tao sa rehiyon. Ang Timog Silangang Asya ay mayaman sa likas na yaman tulad ng biodiversidad at tubig at enerhiya. Ang rehiyon ay nakaharap sa mga hamon sa kapaligiran at pagbabago ng klima na may malaking epekto sa kabuhayan ng mga tao. Ang paglipat sa mas berde at napapanatiling mga modelo ng paglago tulad ng napapanatiling agrikultura at renewable energy ay maaaring magbigay ng malaking benepisyo sa trabaho at ekonomiya. Ang proteksyon at pagpapanumbalik ng biodiversity ay mahalaga rin para makamit ang Sustainable Development Goals o S D Gs ng rehiyon. At dito lang kayo sa mga vlogs sa Lady L, where learning is fun. Kita-kits sa mga susunod na topic natin.